Nagsimula ngayong November 4, 2025, alas 6 ng umaga, ang bagong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa Cabanatuan City. Tumaas ng 1 peso and 70 centavos ang kada litro ng gasolina, 2 pesos and 70 centavos kada litro ang diesel, at 2 pesos and 10 centavos kada litro ang kerosene. Sa Fuel Star Gasoline Station sa Barangay Mabini Homesite, itinakda ang presyo ng diesel sa 51 pesos and 90 centavos kada litro, 53 pesos and 90 centavos sa Premium Supreme, habang 53 pesos and 50 centavos sa Premium Trekker. Samantala sa PHOENIX Gasoline Station sa Barangay Santa Arcadia, nasa 53 pesos and 70 centavos ang kada litro ng diesel, 55 pesos and 50 centavos sa Super, at 55 pesos and 80 centavos sa Premium 95. Sa kabilang banda, sa ENOC Gasoline Station na matatagpuan sa Barangay DS Garcia sa Terminal ng Cabanatuan ay pumalo naman sa 53 pesos and 25 centavos ang Super Diesel, 54 pesos and 30 centavos naman sa Super Eco 95 Plus, 64 pesos and 10 centavos sa Super Premium 97 Plus, at 53 pesos sa Super Eco 91 Plus. Dahil sa pagtaas ng presyo, inaasahang tataas din ang gastusin ng mga motorista at negosyante sa lungsod. Kaugnay nito, nananatiling hamon sa mga mamimili ang pag-angkop sa patuloy na pagbabago ng presyo ng langis sa merkado. Kasama si Jeff Gonzalez at Tom Manzanal, Elsa Navallo, para sa Balitang Unang Sigaw.